Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lena, at nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Nasa harap ko siya, si Kap, ang barangay captain na hindi ko inakalang magiging ganito ka-close ko. Kung iisipin ko nga, halos hindi naman kami magkausap noon. Isa siya sa mga tao na may posisyon sa barangay, laging busy sa mga bagay na ang daming sinusolusyonan. Pero nang dumaan ako sa opisina niya noon, isang simpleng kwento lang ang nagdala sa amin sa isang lugar na hindi ko inaasahan. Parang hindi ko rin alam kung anong nangyari. Parang natural lang na tumagal kami sa kwentuhan. Minsan kasi, yung mga hindi inaasahan na tao, yun pa ang may pinakamalalim na koneksyon sa buhay natin. Hindi ko na alam kung paano ko naramdaman yung matinding attraction. Pero alam ko na may mga bagay na hindi ko na kayang iwasan. Si Kap, medyo seryoso siya sa mga bagay na ginagawa niya, pero may mga pagkakataon na ang tawa niya, yung mga titig niya, parang nagsasabi ng ibang kwento. Yun ang mga moment na hindi ko alam kung anong pinapasok ko. Pero nang sumunod siya, nagsimula ang lahat. Walang salita, pero sa mga mata niya, parang meron ng hindi na kayang pigilan. Alam mo yung pakiramdam na may malalim na koneksyon na kahit walang salita, ramdam mo. Ganun. Kaya nung humarap siya sa akin at nagsimula ng magsalita, hindi ko na kayang pigilan. Gusto kong magtago, gusto kong magsabi ng huwag na, pero hindi ko magawa. Nakita ko sa mata niya na parang nagsasabi siya, kaya mo pa ba? Hindi ko na kayang iliga ang sarili ko. Sumunod ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. Walang masyadong salita. Ang tangi ko lang na naramdaman ay isang matinding kabog sa dibdib. Bago ko pa nalaman, ang mga kamay niya ay nag-aabot sa akin. At doon nagsimula ang lahat. Wala akong ibang naiisip kundi ang magpaubaya, na sa mga sandaling iyon, wala na akong kontrol. Bakit ko ba ginawa to? Hindi ko na alam kung anong pinag-ugatan ko. Isang simpleng araw na nagdala ng hindi inaasahan. Hanggang sa mangyari yun. Matapos lahat ng nangyari, nag-iisa akong nag-iisip kung ano na nga ba ang mga susunod na hakbang. Itong liham na ito, hindi ko alam kung tama ba ang ginawa ko. Nasa kalagitnaan ako ng magkahalong saya at guilt. Pwede ko ba itong itago o kailangan ko ng magsalita? Alam ko na di na pwedeng balikan ang lahat ng nangyari. Bago ko ipagpatuloy yung liham na to, gusto ko sanang i-share sa'yo kung bakit ko ba nagawa yon.
Hindi ko naman sana hinahanap, pero minsan, kahit ayaw mong mangyari, dumadating na lang. Wala na akong masyadong maalala tungkol sa kabataan ko. Minsan lang kami magsama-sama sa pamilya, at hindi rin ako sanay magbukas ng puso. Siguro, dahil hindi kami ganun sa bahay, wala rin akong proper guidance. Hindi ko rin naranasan yung mga normal na family bonding na madalas ginagawa ng ibang tao. Kaya siguro, may mga panahon na naging vulnerable ako sa mga taong di ko naman inaasahan. Dahil sa kakulangan ko sa pamilya, madalas akong maghanap ng connection sa ibang tao. Si Kap, isa siya sa mga taong nagsilbing kakampi ko. Hindi kami magkaibigan sa simula, pero may mga pagkakataon na parang nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Siya yung tipo ng tao na, kapag may problema ako, nagiging safe space ko. And the more we talked, the more I felt drawn to him. Hindi ko talaga inaasahan na darating sa ganito. Akala ko ba't matagal na ako sa ganitong buhay. Yung tipong hindi mo na kayang magpatawad sa sarili mo. Pero nang dumaan ako sa opisina niya, nagsimula na akong magbukas. Hindi ko alam kung bakit ako lumapit. Siguro dahil sa gusto ko nang makaramdam ng pagmamahal, kahit kaunti lang. Ngunit sa mga simpleng kwentuhan, hindi ko namalayan na lumalim na pala. Yung mga araw na kasama siya, nagiging special na. Ako na yata yung nagpadala sa sitwasyon. Yung mga titig niya, yung pakiramdam na magkasama kami, kahit na wala namang sinabi, naramdaman ko na may something. At sa huli, wala na akong magawa kundi magpaubaya. Yung mga tingin niyang matagal, mga mga salitang malumanay, parang hindi mo alam kung saan ka lulugar. Para bang kahit hindi siya nagsasalita, ramdam mo na may mas malalim siyang gustong iparating. At ako, hindi ko na kayang itago pa. Dahan-dahan, parang may humihila sa akin. Hindi ko na rin alam kung paano ko naisip na darating ako sa ganitong sitwasyon. Hindi ko inisip na ganito ang magiging epekto. Kasi sa simula, alam mo yun, akala ko isang ordinaryong araw lang yun. Pero hindi ko na pala kayang paabutan pa yung mga sandali. Tinutukso ko na lang ang sarili ko, hanggang sa hindi ko na kayang labanan ang mga nararamdaman ko. Hindi ko na kayang umalis, at hindi ko na kayang tumanggi. Kaya, sumunod na lang ako. Nang nangyari na, lahat ng nararamdaman ko parang may mga tanong na nagbabalik sa isip ko. Pumunta ako kay Rhea, isang kaibigan ko na matagal ko nang tinitingalang tao sa buhay ko. Hindi ko pa rin alam kung paano ko sasabihin, pero alam kong kailangan ko ng mapaglalabasan ng sama ng loob ko. Kasi sa totoo lang, hindi ko na kayang magtago pa. Nang sinabi ko sa kanya, parang tumigil ang oras. Sinabi ko lahat, pati yung mga detalye na hindi ko alam kung dapat bang malaman ng iba. Tinignan lang ako ni Rhea, tahimik. Parang ang bigat, tapos hindi ko makita sa mukha niya kung anong nararamdaman. Sabi niya, hindi ko alam kung anong sasabihin ko, pero kailangan mong ayusin yan.
Parang hindi ko rin alam kung paano tanggapin ang reaksyon niya. Hindi siya galit, pero may pagka-disappointment. Yung tingin niya sa akin, hindi ko alam kung pity ba o awa. Gusto kong magtago, mag-sorry, pero hindi ko alam kung saan magsisimula. Hindi ko rin naman kayang alisin sa isip ko yung nangyari, kaya parang mas masakit yung pagtingin ni Rhea sa akin. Alam ko na may mga hindi tama, at kung andito ako sa harap ng mga kaibigan ko, sana ay wala silang malalaman. Pero hindi ko na kayang itago ang sakit. Lahat ng mga aksyon ko na sa unang tingin ay parang wala lang, pero ngayon, ramdam ko na ang bigat ng mga ito. At yung reaksyon ni Rhea, yun yung masakit. Parang bawat mata niya, bawat salita niya, may kasamang tanong. Ano na ba ako? Si Kap, hindi ko pa siya kinausap after nangyari. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bawat pagkakataon na magkasama kami, parang may namumuong tensyon. Hindi ko na alam kung paano siya tignan. Pati siya, parang may pagbabago sa paraan ng pakikitungo sa akin. Pero hindi ko pa rin maiwasan na magtanong, ano ba ang nararamdaman niya? O baka ako lang ang nadarama ng ganito. Ang hirap palang mag-confess, kasi hindi mo alam kung paano tatanggapin ng iba. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Kap, kung darating ang pagkakataon na magkita kami ulit. Laging may pag-aalinlangan, palaging may kaba sa dibdib ko. Kasi ang tanong ko, kung hindi niya ako maintindihan, paano na? Hindi ko na alam kung saan ko haharapin ang lahat ng ito. Saan ba nagsimula ang lahat? At paano ba ako makakawala mula sa mga tanong na patuloy na bumabalik sa akin? Pagkatapos ng confession, naramdaman ko na may mga pagbabago. Sa barangay, hindi na ako katulad ng dati. May mga titig na hindi ko maiwasan at mga tanong na iniwasan ko. Nakatingin sila sa akin, parang may alam sila, pero wala akong magawa kundi tahimik lang. Ibang klase pala yung epekto ng mga desisyon mo na hindi mo pa kayang aminin. Si Rhea, hindi ko pa rin siya natatanong ng maayos kung ano ang nararamdaman niya. Parang may distance. Hindi ko alam kung naiintindihan ba niya ako o parang iniwasan na lang ako. But what hurt more was the sudden coldness from my family. Wala silang sinabi, pero alam ko na may hindi sila maintindihan. Lalo na sa aming mga pamilya, hindi pwedeng basta-basta nangyayari ang mga ganitong bagay. Yung mga expectations, yung image, lahat yon, tila nawawala. Hindi ko rin alam kung paano ko haharapin si Kap. May mga pagkakataon na magkausap kami, pero palaging may awkwardness. Pero may isang pagkakataon na nagsimula kaming mag-usap ng mas malalim. Akala ko magiging magaan lang, pero ang bigat ng pakiramdam ko. Parang may tinatago kami pareho, pero hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Yung mga simpleng titig, mga titig na may laman, nagsimula na magbukas ng mga tanong.
Saan kami papunta? Ano ang nangyari sa amin? Dami kong tanong, pero wala akong sagot. At sa bawat sagot na hinihingi ko, parang lumalala lang ang lahat. Gusto ko sanang balikan ang lahat, pero hindi ko na kayang gawing magaan ulit. Sa mga simpleng pagkikita namin, ramdam ko yung distance. Parang may barrier na hindi ko kayang alisin. Si Kap, hindi ko maintindihan kung ano ang iniisip niya. Wala akong lakas ng loob na tanungin siya, pero palagi ko siyang iniisip. Anong nangyari sa amin? Wala bang epekto sa kanya yung nangyari? Bakit parang ako lang ang may dala ng bigat? Kahit magkausap kami, may mga sagot na hindi ko kayang tanungin. Hindi ko kayang ipilit na malaman kung ano ang nararamdaman niya, kasi baka may mga bagay na hindi ko na kayang tanggapin. Ang hirap palang maghugas ng kamay sa mga desisyon mo, kasi sa bawat hakbang, may mga bagay na hindi mo na kayang bawiin. Saan kami papunta? Sa bawat araw na lumilipas, parang mas lalong komplikado. Gusto ko sanang mag-move on, pero hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang tanging alam ko lang, hindi ko na kayang balikan ang mga nangyari, at hindi ko alam kung anong mangyayari sa mga susunod na araw. Minsan, nagtatanong ako sa sarili ko, paano ko ba nahulog sa ganitong klaseng sitwasyon? Hindi ko siya planado, pero pati yung sarili ko, parang hindi ko nakilala. Hindi ko alam kung ano ang gusto ko. Bakit ko ba ginawa yon? Hindi ba ako pwedeng maghanap ng tamang paraan, ng mas maayos na solusyon sa nararamdaman ko? Minsan, iniisip ko kung baka dahil lang sa magkaibang level ng pagpapakita ng affection sa pamilya. Siguro hindi ko lang nahanap ang tamang pagkakataon para magpatawad sa sarili ko, kaya naipon sa loob ko ang lahat ng nararamdaman ko. Ang weird lang kasi, hindi ko na rin matanggap ang sarili ko. At siya, si Kap, parang ako na lang din ang nagbigay ng space sa kanya. I started to think, was I looking for something more than what he was willing to offer? Did I expect too much from him when it was never supposed to be more than that moment? Akala ko dati, iba siya sa mga tao sa paligid ko. Akala ko, kaya kong magtiwala sa kanya. Pero yun ba talaga ang dahilan, o baka ako lang yung nagpadala sa nararamdaman ko? Hindi ko na alam kung paano magpatawad sa sarili ko. Pero sa mga sandaling ito, parang may bagong meaning ang mga desisyon ko. Gusto ko sanang makalimot, pero hindi ko kaya. Kung dati, tinatanong ko kung tama ba yung ginawa ko, ngayon, nagsisimula akong tanggapin na may consequences ang lahat. Lately, parang may mga gabi na natutulog ako na paulit-ulit na lang ang mga tanong. Minsan, naaalala ko yung mga moment na parang walang nangyaring masama, pero habang lumilipas ang panahon, ramdam ko yung bigat ng mga aksyon ko. Hindi ko na kayang balikan yung simpleng oras na nagiging magaan lang, kasi alam ko na kahit gaano pa ako magtago, may epekto pa rin ito sa buhay ko.
Si Kap, hindi ko pa rin siya nakakausap ng maayos. Pero kahit papaano, gusto ko sanang maintindihan kung bakit ako nagpadala. Bakit hindi ko inisip ng mabuti? Ngayon, parang wala akong magawa kundi mag-isip at magtanggap ng kung anong nangyari. May mga pagkakataon pa rin na naiisip ko kung paano ko matututunan magpatawad sa sarili ko. Kasi sa totoo lang, yun lang ang kailangan ko ngayon. Pero hindi ko pa alam kung paano sisimulan. Siguro, sa mga susunod na araw, makikita ko na lang ang mga sagot. Pero sa ngayon, ang mga tanong ko ay mas malaki kaysa sa anumang sagot na kaya kong ibigay. Alam mo, parang hindi ko na kayang maghintay pa. May gabing magkasama kami ni Kap, at wala kaming sinabing mga salita. Pero sa bawat sulyap ng mata niya, pakiramdam ko na may mga kilig at takot na nararamdaman din siya. Hindi ko alam kung anong susunod. Pero sa gabing iyon, parang may nangyaring hindi ko inaasahan. Parang may isang bagay na sumabog sa loob ko, pero hindi ko maintindihan kung ano. Nagkausap kami ng direkta, hindi ko inakalang mangyayari. Siya rin, may mga tanong, at sa bawat sagot ko, ramdam ko na nagiging mas magulo na kami. Hindi ko na alam kung ano ang mangyayari sa akin, pero parang may ilang bagay na naputol sa buhay ko, na parang nawawala ako sa control. Ang mga tanong na naglalaro sa utak ko ay parang walang katapusan. Sinusubukan ko pang intindihin ang bawat sagot ni Kap, pero parang lalo lang akong nalilito. Sa mga sandaling iyon, parang walang kumpiyansa sa bawat paghinga namin. Hindi ko alam kung paano ito natapos o kung may katuturan pa ba lahat ng nangyari. Dahil sa mga tanong na wala pang sagot, nadarama ko na parang walang luwag sa puso ko. Ang mga sandaling ito, naging pagkasira sa lahat. Pero hindi ko alam kung ang pagkatalo ay final na. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung may pagkakataon pa bang magbago, o kung may paraan ba upang itama ang lahat ng nasira. Hindi ko na alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na araw, pero sa gabing iyon, natutunan ko na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. At siguro, sa puntong iyon, yun na ang kailangan kong matutunan, na hindi lahat ng bagay ay pwedeng ayusin kaagad, at may mga pagkakataon na ang mga pagkatalo ay bahagi ng ating pagtanggap sa sarili at sa mga nangyari. At dito, nagbalik ako sa mga aral. Sa lahat ng pinagdaanan ko, nakikita ko na ang tunay na halaga ng mga pagkatalo. Hindi ko alam kung ano ang susunod, pero natutunan ko na rin tanggapin ang aking sarili at ang mga pagkakamali ko. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari, pero napagtanto ko na ang bawat desisyon, may kaakibat na consequence. Hindi madali, at hindi ko rin inaasahan na ang mga bagay na ito ay magdadala ng mga pagbabago sa buhay ko. Ang lahat ng nangyari, mga pagsubok, pagkakamali, at lahat ng takot na naranasan ko, ay nagpatibay sa akin. Natutunan ko na hindi palaging magiging magaan ang mga desisyon sa buhay, at minsan, kailangan lang natin tanggapin na may mga bagay na hindi natin kayang baguhin.
Ang kwento ko hindi pa tapos, pero sa ngayon, natutunan ko kung paano magpatuloy. Salamat na lang din kay Kap at sa mga taong nagbigay sa akin ng pagkakataon. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya, pero natutunan ko na hindi ko kailangang magsisi sa bawat hakbang ko. Minsan, ang mga pagkatalo ay kailangan para matutunan natin kung paano lumakad ulit. Bawat araw ay bagong pagkakataon para magsimula. Siguro, mas matutunan ko pa kung paano maging mas maligaya, kung paano maging kontento sa sarili ko, at kung paano maging mas bukas sa mga posibilidad na dala ng buhay. Sa lahat ng mga taong nagbigay sa akin ng lakas, salamat. Hindi ko alam kung ano ang hinaharap para sa akin, pero sa ngayon, natutunan ko na mas mahalaga ang natutunan ko sa mga karanasang ito kaysa sa mga bagay na hindi ko na kayang baguhin.